Umupo ka kaya pa. Nahihirapan ako eh.
Ito po yung taga-kulay namin.
Ba-vlog ka na rin, ma.
Si Glhayza. Kaya hindi na ho kami nagpapakulay sa parlor.
Nagba-vlog ka na rin, ma.
Kasi kung sa parlor po, mahal. Siyempre, mayroong bayad. Yung labor, may bayad pa yung pangkulay. Kaya kung magpapakulay kayo, hanapin nyo lang ho si Glhayza.
May bayad.
Wala pong bayad. Libre ano lang po, merienda sa pambili ng ano.
Ang merienda ko Starbucks.
Kape lang ho, sapat na sa kanya. Tira nyo naman ako ng pangkulay.
Ma, marami pa, ma. Relax ka lang. Ah, thanks ka pa.
70 na po yan. Yung asawa ko. Tingnan nyo. Pasa niya po palagi ang daigdig. Problema po ng kapitbahay, pinoproblema niya rin.
Ano?
Kaya, kung may problema kayo, sabihin niyo na sa asawa ko.
Problema na.
Sana all.
Pati siya, makikiproblema rin.
Makikihati.
Makikihati rin po siya sa problema. Ang ganda pa ho ng tugtog, oh. Favorite song niya po yan.
Inaasar ka ba, oh? Mamaya yan pag natuyo, lalagyan ko ulit.
Wala po yung paborito niyang anak, apo. Ang pangalan po, si Timothy.
Sino paborito niya top opo, ma?
The best niya, paborito. Pito yung apo niya, pero nag-iisa niyang paborito po yun.
Paborito mo ba si Tim Tim?
Ano, paborito niya po ba, Sir Rolando? Sino yung paborito niya apo? Sino niyo po paborito apo?
Sino paborito mo daw, apo?
It was at this moment that he knew.
Ayaw sumagot kasi maririnig ng mga iba niyang anak na may anak din.
He fucked up.
Siyempre, magseselos.
Marcelo.
Pero ako wala. Ito po yung paborito niya apo yan.
Ayan o, mag-hi ka. Hello po. Hello, guys. Hello, guys ka.
Di ba, pogi po? Favorite yan. Kahit pag nasaktan po yan, talagang
Tapos kay mata mo.
Talagang ano man,
Lahat ng mga salita maririnig niyo sa kanya. At may kasama pang mura.
mura. Dali lang kukulay si Lolo.
Yung favorite niyang anak nasa Antipolo, Taytay.
Di totoo yan.
Taytay Rizal.
Kaso, ano po,
Oo, huwag kang natatawa. Mabait, no?
mabait. Walang katutumbasan ng
Mabait no.
Di totoo yan.
kabaitan sa magulang.
<laughs>
Layas nila ang buhok mo?
Mabait, no? Lagi kayong kinakamusta, no?
Di totoo yan.
Parang ano, style ano,
Tapos ang laki ng binibigay, 500,000. <laughs>
500,000 po binibigay ng yung pangalawa sa panganay, si Francis.